Kamay-kamay kayo. Ayun si ano.
Ayan ang uh, samahan ng mga tamad pero hindi naman pagod.
Dito kami dadaan. Kunan mo yung magandang dadaan.
Joan.
Oh, patay na. Maganda talaga.
Maiksi lang.
Tanggapin na.
Ano, ano, pare, balat na lang.
Ha?
<laughs> Balat na lang.
Ah, hindi na pala magsisialis to.
Na.
Hintay na yung ano.
Ay, hintay na lang.
Husay! Bara lang na gano'n, no? Basta importante, umikot lang naman sa washing machine yun. No? Di tanggal na yung sabon niya. Tapos dadownin mo na.
Di mo naman ina-accept eh.
Oh, ito naman. Magantay ka.
Alis na oh. Ito mo, mangiiwan. Uy! Mamaya maaga pa! Diyan ka magmamana tayo, bless lang.
Oo.
Yan.
Napakabait ka. Bye-bye.
Husay!
Ingat ka mo, ingat. Pakikita yan para yung mga may gusto eh.
Ma, hello ka, hello. Hello, hello ka. Hello.
Ito de.
Hindi pinakita eh. Chat-chat lang.
Grabe, may tig five hundred pesos pa lang ganito. Usually kasi yung mga ganitong L E D fanlight mahal. Kasi mga may two in one.
You don't have to say you love me. Putang ina, putang ina mo ah.
Siya dito si
Sakit ah.
Ang mga pa.
Hoy, Jose!
Oh.
Ang mga pasa ay hindi maiiwasan sa
Tumayo-tayo ka para ano. Putang gago ata eri eh.
Tumingin kayo sa camera. Kung magpa-style kayo, papogi kayo. Naman, kamurahan.
Eh, ewan ko kanya, tatanong ko pa.
Gwardiya.
Ano tatanong mo, hindi ba kamo ikaw may-ari? Eh, ulul ka ako yun eh.
Eh kung, ordi, eh kung ordinansa nga doon sa mall na yun na hindi ka dapat mag
Eh, nagkakausap mo.
Magtinda ron.
tindero sa loob. Eh doon pa tumatambay.
Hindi, wala naman sa loob eh. Nandun lang sa baitang na palabas eh.
Oh, eh hindi, di hala sa labas.
At saka sinaway ka na eh.
Oh.
Eh, talagang pasaway din sa pagitag yun eh.
Ah, yung bata. Nung una, pinagtatanggol ko yung bata.
Ano yun?
Eh, mas kawawa pala talaga yung... May nakatalo pa ako dyan, suki ko eh.
Eh si Rosana Roses yung nag-comment doon eh.
Chat-chat kami. Ay, may nakatapat siya eh. Yung palang gwardiya, may binubuhay, nahiwalay pala sa asawa yon. May magulang din na binubuhay. Pinadadala yung mga anak. Eh, nawala ng trabaho. Eh, yun pala naman, utos din ng mga mall, mahigpit.
Siyempre.
Oo, oh, ordinansa.
Hindi naman sila, ano, no, nung una, ako iinis sa gwardiya eh. Yung palang bata naman talaga, eh, pasaway. Eh, meron pang donation box.
We, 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 we'll post to our, our your reminder.
Meron pa siyang donation box palang inaano.
Para pati parang ano, ano, ba't may nakunan agad ng video, ano, ba't parang...
Eh, kasi alam mo, ngayon, mga tao, bibira na walang cellphone.
Ang pagkakas ang pagkakasama lang doon,
Eh, nakuha ng cellphone, na-share, nakita ng ano. Ngayon, nakarating sa, ano ng S M ba yun? Ng mall. Siyempre, hugas kami yon. Para hindi sila maapektuhan, tinanggal agad yung gwardiya.
naghugas ng kamay.
Pero yung pala, ano nila, utos nila.
Ano ba yung sabihin ng hugas kamay?
Ha? Marumi eh.
Naghugas, naghugas ng kamay.
Oo.
I want to, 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 to clarify everything na kinukuha nyo riyan.
Eh,
Pero walang tubig yun.
Walang tubig yon.
wala.
Naghugas lang ng kamay.
Eh, yung kasalanan niya eh, parang inaano, ganun yun.
Ah.
Para mukha mo kay pangit-pangit yung hugasan mo. Hihilamusan mo.
Kala ko may make-upan. Ika-clarify pa.
Siyempre.
Kawawa rin yung gwardiya, may binubuo.